Hi everyone! Good afternoon. Welcome to Jo Life in the Philippines. Kumusta po kayo? Today is a Monday. Kaya uh, galing kami sa, sa ano, may pinuntahan kami ni Jana. Pina opera ko yung paa niya dahil merong nasugat yung kuko niya. Then ngayon is andito kami ngayon sa Tabay. Pupuntahan namin kung ano nang itsura. Binalita nila sa akin is marami na raw tubig. Praise the Lord. Ayun. Bababa ako. Ang, ang nagtrabaho kasi dito is yung yung mga kabataan. Si Kuya, Jan Jan. Jan Jan ko.
Ugay trabaho mo duty ko.
Duty o, unya ko hapon maghikay.
Ay, naunsa mo diha?
Kuya kan makan pido ato lungsod.
Ate.
Hello.
Hoy, tayo mang mangumpara mo ito. <laughs>
Ha?
<laughs> Daghang tubig doy?
Ngumpra man ta na kay one five.
Siksihan ning mga siksihan ning nagkuano, nagkata ko.
Mangumpra. Wa man gid wa man gid kwarta.
Mangumpra mo.
Laom na bap.
Unsa may kumpra dyan?
Okay, okay raw mare, ako ito below one hundred, zero ngumpra one five.
Oh.
Driver ako ibo driver. Ang sakyan ba?
Basta nga mo nga mo ato mi.
Pila ka drum na nay tubig doy?
Eh?
Pila ka drum na may tubig?
Ba, pila ni ka drum, gadiha ra ni ginabuha eh. Ikaw oras man niya buwa.
Ah. So nay tabay-tabay dana di ay.
Okay, sa samukan gyud dire.
Ay, gibutangan na mo kay musuot diri ko.
Magsamok-samok.
Mhm.
Yeah.
Ganahan kam na og bap, ikaw na pud ato ba?
Bala ka, di ko.
<laughs> Ali ba karon kamuritingan lang kay
<laughs>
Butang kay anay mo happy nga bunakid. <laughs> Gatas niya.
Siya, si Jana is magta ano lang yan siya magta.
Basta ka na.
Nahadlok ka no?
Pwede ra kag mupa og kuan ko niluto na daan. How choking. <laughs>
<laughs>
<laughs> Choking mo ko no.
Pila mo mare?
Choking Jollibee.
Next.
Sa friend chicken na for good.
Ay, di may matigil.
Kami kay Pido kita na.
Isa isa X R M.
Si Pido lahi man na kay Pido.
<laughs>
Sikre.
Hindi sila mo daw baha X R M ila.
Sikreto ra ka Pido.
Malagi, malagi si Good Day mo to.
Ayaw.
Hindi si Krito man eh, bawal.
My friend.
My friend.
Tara. Ge.
Gay.
Mo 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 upload bira.
Malapit na ang oras.
Hi! So si Jana, nanggigil siya sa makopa. Kukunin daw niya. Sige nga. Tamis. Hmm. <laughs> Nakain na ni Jana. O, ba't asan ka? Patilaw ako, be. Tamis. Sweet. Mhm. Yan, isang piraso pa lang. Nanggigil si Jana. Tamis pala, matamis. Parang green pang ayon eh. Kinain na niya. Uh, pag walang pasok yung mga bata, pag walang gagawin ng mga bata is mag tatanim daw sila dito. Marami pang lilinisan. Pero sige lang, dahan-dahan lang. Hello, thank you so much sa nag-aabang sa aming gagawin dito. Soon pa magagawa namin to. Unahan muna namin yung aming trabaho. It's already five o'clock, uh, four o'clock pala. Punta muna ako dito sa bahay ni Ma'am Emma. Titingnan ko kung saan na sila banda nag-work. At dito, waiting yan. Doon hanggang doon sa road. So dito, makadaan na yung mga sasakyan ng yung doon sa kabila. Hello, hello! Kumusta man kamo diya?
Okay kayo. Wala na.
Hi, ma'am.
Ikaw, Dodong, kumusta man ka?
Okay lang gihapon.
Oh, very good.
Patay na ba? Kita pa na akong tikto yung kung anang kung lang ma.
So another materials na dumating. Marami pang gagawin. Pero tuloy-tuloy pa rin yung trabaho. Tingnan ko sila. Saan ba sila banda? Wow. Dito finish na.
Okay. Itong may line na ganito para to sa electricity. Yan. Yan, nandito na kami sa farm. At nadi, karating lang namin galing ng Burgos. Hello, Dodong.
Hello.
Oo. Meron yatang hi si Dodong. <laughs> Hello, Ma'am Los. Andito kami po. Ano, salamat po sa inyo. Then, sa lahat-lahat nanonood sa aming uh, channel. Hello, Dodong.
Hello. Ah, ah, magandang hapon. Ang hapon dito sa amin ya. Thank you na God bless. Ah, salamat pala sa ano sa everyone. Salamat sa inyo sa pagpanood sa mga ads. Thank you everyone. O, ah, God bless sa inyo tanan diha ah, sa among na- nanood sa among channel.
Uh, uh, thank you.
God bless.
Tapos, tingnan natin yung saging. Nahinog na ba? Yung Saturday.
Wa bot, wa man to tanawa na mo.
Okay, yung Saturday kasi binuot namin yun. Okay, tingnan natin.
Ulit eh.
On. Nagkita ang mga best friend, oh. <laughs> Nagkita ang mga best friend. Dumaan na yung...
Ang isda si Kasoto pasiguro isda.
So, tingnan natin dong. Ibutang dato. Yung nilagay namin sa sako. At tingnan natin kung anong itsura. Si Jana sumama rin.
Ay, hinog na doon.
Okay. Tingnan natin para ating ipang ano. Taro, pakitarong ang kuan dong.
May pagbaligya na
Pilingkuranan dong. Ah. Hi, Jera.
Hello.
Jera.
Hello.
Okay. Ganyan sila ka-happy pag magkikita. Hi. Hello, Dodong.
Hi.
Ah. <laughs> Hi, Arnel.
Oh.
Sige, tingnan namin yung ginagawa namin last week. Yung Saturday. Tingnan natin kung nahinog na ba.
Hinayog kuling we, hinayog kuling na oh.
Ay, ini tabar.
Marikakao yan.
Surprise! Surprise! Surprise!
Grabe baga eh.
Lah, gunsa nila ko na lah.
Surprise! Surprise!
Asa man na bita? Law mawag ko ko tonon.
Surprise!
Ah, dili eh. Yabula na dong. Wow, okay. Habuaan ko andong.
Ang ulan naman nahinog na.
Ay.
Ay, ay ka. Ay, ibaligya na na to. Ibaligya na na to.
Oh, sige. Habuala tanan dong kay limpyuhan raman ni Dani.
Char. Ay, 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 kadagag hinluonon.
Yan. Yan ang lahat, maraming dahon-dahon.
Kasi lagi ka Geraldine.
Ibig sabihin yan, dahon na yan, dahon na yan is yan ang marikakaw.
Katag-katag nila para dagang pasiligon si Geraldine.
Oo. <laughs> Ayaw.
Ay, kuya. <laughs>
So, yan na.
Tarang na.
Surprise! Eh, hindi kasi yan kalburo.
Uy, matuwa na. Ipo na eh.
Iba kasi yung kalburo at mas ano, iba yan kasi yan.
Atagag ayo rin. Na, atagag ayo.
Mga damo-damo.
Uy, mainit. Ha?
Yan, nag-aab.
Ilaw ko na.
Okay. Eh,
Ay.
Tikman natin, tikman ko, tikman natin.
tikman mo nga.
Ay, ay. Naguna-una, Roy.
Sarap mo. Hmm? Nako.
Wow, hinog na pa.
Di ba?
Ay, hinog na. So, yan lang sikreto sa pag-uot.
Ay, ay, Geraldine. Ha? Dagang dugay kag gisisig ka na.
Ang ganda.
Oh, dara.
Kuan tang ilo kon.
Yan, linya dong.
Nakabot ani ko, nakabot
Okay.
Ada ko ay kay wa pa na.
sa aron panan.
So, pagkuha atong kiluhan ba, ba dyan na, palihog. Tanaw na to, ilang kilo ang isang ganito? Three days lang or two days, pwede na mahinog pag marikakaw yung gamitin.
Sabi na.
Lo, palihog og pasiga be.
Kaya ibalot lang siya ng ano, uh, damo.
Nanay bagong kabachi. Shine oy.
Okay.
Sila magpili na. Bitaw dito bitaw. Tara kiluan.
Okay, so asan ko ana? Kilo habe.
Ay, kibot. Hinog na din ni green pa man eh.
Tanawa.
Di, tanawa na, humok na kayo.
Nga na munggod na kana itin
Mao man to ni ito.
O sige. Mga ladies, ang mga tindera kong magsaging.
Ha?
O kana, yap. Hamang butanganan.
Amang circle.
Ay maliki na ini.
Amang circle.
O, kadut lang.
Where is the circle circle?
Kiri man ito. Ah.
Amigas.
Lima juga sa konsilya sa kasagida.
Nalay ta.
So yan, marami nang inano si Pido.
Dara. Dara.
Mas dali, mas hindi siya mabaho pag ano.
Toy.
Tingnan natin. How many kilos?
Three and one fourth.
Three in one. Joke, joke, ibalik it. Ay, itong baka para.
Oh, man na, oh man. Oh man na sit.
Isit na.
Ah.
Okay, iset mo na, iset. Okay, ilang kilo?
I- Isit ana, isit. Tutong eh.
Pila?
Three in one up gani.
One fourth.
One half.
One fourth.
One fourth.
One half.
Ayaw ko.
Ay, giduot na tayo.
<laughs> One fourth.
One half.
Ay, one fourth.
Okay, sige. Wow, mabigat pala, no?
Magkatay ko ano ni.
Three and one fourth.
Kana. Agri.
Okay.
Di pa mo gumalaw.
How much?
Daghana daydo, no?
One half.
Ada guniti.
Mhm.
One half.
So, sige, kumuha ka ng isa, Bap.
Anak ko anak.
Testingan mo nga totoong totoong hinog na ba.
Ay na, yelo na po na. Yan dito.
Wala pa man gud ni.
O sige ka na, ihatag ni Jana. Okay.
Ano ako man ang pag-English.
Siyempre, dapat ng sales lady, mukaon gina kay para makita kung hinog ba jud ang saging. Okay.
Okay.
Then, sabihin mo kung ma- masarap o hindi.
Oh, three and one half.
Okay?
Tana, mamalig na ta.
<laughs>
Tana, bidanin kayo han tana, sugod na taron. Hmm.
Oh, magbinta na daw sila.
Ano?
<laughs> Ayan. Okay. Uh, yan ang stanfel ko. Yan si Arnel. Nen?
Pigdala ba, pigdala.
<laughs> Bale yan kasi nahihinog yan. Ah, na ano na. <laughs>
Manok bro, nakakaon bro, gusto bro.
O di, so, yan.
Mana! Mana!
Tapos ito.
Oh!
Yan. Eh, eh, eh. Nadatugan na day. O, sige, tangtango na. So, yun nga, puro na to hinog. Then, tomorrow is ready to, uh, ready to, ano na to. Sinong gustong bibili. Pero, meron akong bibigyan dito. May pinabigyan si ma'am. Okay. Ito sila Tundan. Mm-hmm. So, next, bumili ako ng, uh, ano, pangalan nito isda. Ito ay color po red. So, ang gagawin ko nito is magpaksiw. Lagay ng dahon. Lagyan ng dahon siya. So, langka na may ano, gata.
Alas diyes guro na sila mag alas otso mag
Tapos may sale. Niluto ni Ate Linda. Ayan. Tapos ginataan. Namimiss ko na to. Yan, ginamos, bagoong.
Igkon.
At lagyan ko ng kalamansi at suka. So, lagyan ko na ng sili. Ganito lang itong itsura ng ginamos na to, pero may sili siya. Tapos kalamansi next. Habang pinipiga ko yung ano, kalamansi, yan. Maramdaman mo na yung sarap. Tapos, ang ipares sa bagoong is yung saging na saba. Kaso gabi na. Ano lang namin yun kasi maganda yung isda na maliit. Yan. Mm, ang bango. Tapos, may, dapat meron itong kamatis. Kaso gabi na. Yung kamatis ko hilaw pa. Kaya, yan. Ready to serve na. Kakain na kami mamaya at magluto muna ako ng paksiw. So now, uh, nilag-, nilagyan ko muna siya ng uh, luya at saka sili. Kasi pag dito sa farm is uh, kung anong meron, yun lang. Tapos, haluin ko muna uh, para malasa. Ito, ito lang, napakasimple na paksiw-paksiw. Tapos, mag, ano ako ng dahon. Yan. Ilagay ko sila. Yan. Para, i-ano, lulutuin ko siya. Yan.
May giniginaw. Giniginaw yun si Dugi. Then, lagyan ko ng sili, luya. Para din mabango. Yan. Tapos, halo, uh, ano siya, para siyang ibalot lang ng ganyan. Tapos, yan. Tapos, habang naghintay sila sa hapunan, pinabayaan ko muna sila doon, ha. Kasi mayroong module. Bali, kung hindi masakay pala yung sili, ano lang siya yun, ay pali, ilunod lang na sila sa kawali. Pero templado na ito. Pag pumunta ka ng dagat or maliligo, magdala ka ng kamuti, tapos ganitong maliliit na isda, presko. Tapos yan. Punta ka sa dagat, tapos yan. Pwede rin mo i, i itali para di siya ma kuan. So makita mo buntot na lang. Then pagbuhay sa farm is pag makabili ka ng isda, meron, meron ka lang kalamansi, pag meron kang uh, ano dito, gulay-gulay, ah, pwede na. Pero paborito ko talaga tong ganito na ano. Yan. Mamaya yan, masarap yan. Tsaka mabango. Tingnan ko muna kasi ito kasi mga dahon ko malalaki. Kaya okay lang. Para ano. Tapos yan. Yan. Bali, doon ko na lang ilagay ang ano. Uh, sa ibang bansa kasi, bihira lang yata may ganitong fish. Sa paborito ko tong isda. Pag maluto dito, puwang-puwa na siya. Yan. Yung iba naman, mango. Mango nga daw. Gaya kay mama. Gayan. So, yan. Tapos, ah, uh, magano na naman ako ng iba. Tapos, yan. Uh, naghuhugas ako ng kamay. Malinis tong kamay ko. Then, yan. Okay. Yun ang ulam namin. Ilang kami kakain ngayon? Si Perry, si Arnel, si Jana, si Pido, apat. Geraldine, Elanglang, uh, pito. Di namin ito mauubos dahil marami. Pag isang kilo, marami to siya. Then, ilalagay ko na ito siya sa, ano, sa kawali. So, ito na. Nababalot ko na para sa suman. So, ito na sa kawali. Ita, isasalang ko na at ilagay ko na yung suka. So, yan na. Uh, nilagay ko na at hintayin ko muna itong maluluto.
Ayan na, luto na ang aking paksiw. Tapos, ito aking kalan, signal number one. Okay. Ah, uh, uh, ano ko muna, ahonin ko muna siya. Tapos, titingnan natin yung aking luto. So, maglipat muna ako ng paksiw dito sa plato. At kasi luto na. Yan. At titingnan natin kung ano na ang kaniyang hitsura. Sa totoo lang, pag ang paksiw sa umaga, napakasarap. Yan na siya. Hmm, umuusok. Tapos ang bango-bango. Amoy sili. At pansangkap. So, yan ang klaseng isda na maliit. Yan. Yan siya. Gusto ko yung ganyan na isda na maliit. Kasi, masarap siya, malinamnam. Yan. So, pag umaga, masarap tong paksiw, kanin, tapos ang agahan. Then, yan, next is, ito lang muna ang aking update ngayon sa aking cooking. Uh, paksiw dito sa farm. Then, thank you so much for watching sa aming uh, channel, and God bless everyone and have a great day.